Sa buhay ng mag-asawa, pera'y hindi basta bagay. Ito'y daluyan ng pangarap, pag-asa at tagumpay. Ngunit sa maling paghawak, maaari ring maging guhit na naghahati, lumilikha ng lamat sa pag-ibig. Pera'y parang tubig, kailangan sa bawat araw. Ngunit kapag umapaw o naubos, dalang panganib ay matindi't matagal. Kaya't kailangang pag-usapan, harapin ng magkasama, hindi dapat iwasan, hindi dapat ipagkaila, maging tapat sa bawat piso, sa bawat kinikita at ginagasta, dahil mas mahalaga ang tiwala kaysa anumang halaga. Sa mag-asawa, hindi lang puso ang nagsasama, pati isip, plano at layunin dapat ding magkaisa. Huwag gawing lihim ang pera, sapagkat lihim ay lason, nagbubunga ng hinala, away at tampuhan. Mas mabuting magtulungan, magsalita ng bukas, dahil ang kinabukasan ninyo'y nakasalalay sa lakas ng inyong pag-unawa. Pera'y mahalaga, oo, hindi maikakaila, ngunit higit sa lahat, ang tunay na yaman ay tiwala. Pagmamahalan, pag-unawa at pananampalataya ay any po ng mag-asawang tatagal, kahit anumang unos ang dumaan sa kanilang buhay.